Naranasan mo na bang mapalibutan ng mga taong sobrang emotional, sobrang galit, o wala sa kontrol? Yung tipong parang sasabog na ang sitwasyon at hindi mo alam kung paano mananatiling kalmado. Alam mo ba na ang pagiging kalmado sa ganitong mga pagkakataon ay hindi lang tungkol sa pagpipigil ng emosyon, kundi isang skill na kayang-kaya mong matutunan? Sa video na ito, ibabahagi ko ang nine powerful techniques para manatiling kalmado kahit nasa harap ka ng galit, stress o tensyonadong sitwasyon. Kung gusto mong malaman kung paano kontrolin ang iyong reaksyon, pigilan ang bugso ng damdamin at manatiling composed kahit nasa gitna ng kaguluhan, manood ka hanggang dulo. Let's dive in. Number one, magsanay ka ng malalim na paghinga. Deep breathing exercises. Kapag napapalibutan ka ng stress o negatibong enerhiya, isa sa pinakamabisang paraan upang manatiling kalmado ay ang malalim na paghinga. Hindi lang ito simpleng pag-inhale at pag-exhale. Ito ay isang sining na maaaring magdulot ng agarang katahimikan sa iyong katawan at isipan. Bakit mahalaga ang malalim na paghinga? Pinapabagal nito ang tibok ng puso mo. Kaya bumababa ang tensyon sa katawan. Nagpapadala ito ng signal sa utak na ligtas ka. Kaya bumababa ang iyong stress levels. Tinutulungan kang manatiling present sa halip na magpadala sa emosyon. Subukan mo ang four seven eight breathing technique. Ano ito? Huminga ka ng malalim sa ilong sa loob ng apat na segundo. Pigilan mo ang hininga sa loob ng seven seconds. Pero depende sa'yo kung kaya mo ang pitong segundo na pigilan ang iyong paghinga. Tapos, dahan-dahang mag-exhale palabas sa bibig sa loob ng walong segundo. Ulitin mo ito ng tatlong beses o limang beses hanggang maramdaman mong bumabalik ang iyong katahimikan. Gawin mo ito kapag naiinis ka na sa isang tao pero ayaw mong sumabog. Gawin mo ito kapag may tensyon sa paligid mo at gusto mong maging mahinahon. Gawin mo ito bago ka magsalita sa isang mainit na diskusyon para siguradong hindi ka padalos-dalos. Sa pamamagitan ng simpleng ehersisyong ito, mas magkakaroon ka ng kontrol sa iyong emosyon at magiging mas kalmado ka sa anumang sitwasyon. Number two, iwasang sumagot ng padalos-dalos. Avoid reacting impulsively. Kapag ang emosyon ay mataas at ang tensyon ay nasa rurok, madaling magpadala sa bugso ng damdamin at sumagot ng padalos-dalos. Ngunit alam mo bang ang hindi pinag-isipang sagot ay maaaring makasira ng relasyon, makasira ng reputasyon, at maging ng iyong sariling kapayapaan? Bakit dapat mong iwasan ang padalos-dalos na pagsagot?
Kapag emotional ka, hindi malinaw ang iyong pag-iisip. Maaaring sabihin mo ang isang bagay na pagsisisihan mo sa huli. O maaaring may magawa ka na pagsisisihan mo. Ang mabilis na reaksyon ay maaaring magpapalala ng sitwasyon. Sa halip na humupa, baka lalo lang mag-init ang usapan. Mas madali kang mamanipula ng iba kapag galit ka. Kapag nag-react ka agad, maaaring gamitin nila ang reaksyon mo laban sa'yo. Paano mo makukontrol ang sarili mong reaksyon? Huminga ka ng malalim bago ka sumagot. Gamitin mo ulit ang four seven eight breathing technique upang bigyan ang sarili mo ng oras bago ka magsalita. Tanungin mo ang sarili mo, makakatulong ba ito? O lalo lang magpapalala ng sitwasyon? Gumamit ka ng neutral na tono at pananalita. Sa halip na, ano ka ba? Subukan mo ang, maaari ba nating pag-usapan ito ng mahinahon? Kapag hindi ka sigurado sa sagot mo, manahimik ka muna. Hindi mo kailangang sumagot agad. Mas mabuting iproseso mo ang iyong emosyon bago ka magsalita. Gawin mo ang teknik na ito kapag may sumigaw o nagtaas ng boses sa'yo. Gawin mo ito kapag may nagbigay ng opinyon na hindi mo gusto at gusto mong sumagot ng pasarkastiko. Gawin mo ito kapag naiinis o nagagalit ka na pero ayaw mong magsabi ng bagay na maaari mong pagsisihan. Tandaan mo, hindi lahat ng laban ay kailangang patulan. Minsan, ang pagiging kalmado at hindi padalos-dalos ang pinakamalakas na depensa mo. Number three, ituon ang pansin sa iyong sarili. Focus on what you can control. Sa buhay, maraming bagay ang wala sa ating kontrol. Hindi natin kontrolado ang kilos ng ibang tao, ang kanilang opinyon, at ang mga sitwasyong hindi natin inaasahan. Ngunit may isang bagay na laging nasa kamay natin, ang ating sariling reaksyon. Bakit mahalaga ang pagtuon sa ating sarili? Nakakatulong itong bawasan ang stress. Kapag masyado mong iniisip ang ginagawa ng iba, napapagod ka nang hindi mo namamalayan. Mahalaga ang pagtuon sa ating sarili dahil mas nagiging kalmado tayo at mahinahon. Sa halip na pagtuunan ng pansin ang galit ng iba, mas nagkakaroon ka ng pagkakataong kontrolin ang iyong emosyon. Hindi ka madaling maapektuhan ng negativity sa paligid. Kapag natutunan mong pagtuunan ng pansin ang sarili mong kilos, hindi ka basta-basta magpapadala sa gulo o drama. Bago ka mag-react, tanungin mo muna ang sarili mo. May kontrol ba ako sa sitwasyong ito? Kung wala, huwag mong sayangin ang iyong lakas at oras dito.
Pagtuunan mo ng pansin ang iyong reaksyon. Sa halip na magalit ka sa isang taong nagagalit, pilitin ang kalmado at mahinahong tugon. Gumamit ka ng self-affirmations. Sabihin mo sa sarili mo, hindi ako kontrolado ng emosyon ng iba. May kapangyarihan akong manatiling mahinahon. Iwasang sumali sa negatibong diskusyon o away. Kapag may narinig kang negatibong komento, tanungin mo ang sarili mo, kailangan ko bang makisali rito? Mag-focus ka sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Imbis na pagtuunan ng pansin ang negativity, ilaan mo ang iyong oras sa produktibong bagay na makakatulong sa iyong pag-unlad. Gawin mo ang teknik na ito kapag may taong nagagalit o wala sa kontrol at gusto mong manatiling kalmado. Gawin mo ito kapag may nangyayaring hindi mo gusto pero wala ka namang magagawa para baguhin ito. Gawin mo ito kapag nararamdaman mong na-stress ka sa isang sitwasyon at gusto mong bumalik sa iyong kalmado at balanseng sarili. Tandaan mo, hindi mo makukontrol ang mundo, pero makukontrol mo ang iyong sarili. Kapag natutunan mong i-focus ang enerhiya mo sa sarili mong aksyon, mas magiging masaya ka, payapa at matibay ka sa anumang sitwasyong dumating sa buhay mo. Number four, huwag personalin ang kanilang sinasabi o ginagawa. Don't take things personally. Kapag may taong galit, kapag may taong nagsasalita ng masakit, o kumikilos ng hindi maganda, natural na reaksyon natin ang maapektuhan at masaktan. Pero alam mo ba na karamihan sa mga sinasabi at ginagawa ng ibang tao ay hindi tungkol sa'yo, kundi tungkol sa kanila. Bakit hindi mo dapat personalin ang kanilang sinasabi o ginagawa? Dahil ang reaksyon ng ibang tao ay sumasalamin sa kanilang emosyon, hindi sa iyong halaga. Kung may taong sumisigaw o nagsasalita ng masakit, maaaring sila ang may pinagdadaanan, hindi ikaw. Kapag hindi mo pinersonal, hindi ka madaling ma-stress. Hindi mo kailangang dalhin sa puso mo ang bawat masasakit na salita o kilos ng iba. Mas magkakaroon ka ng emotional na kontrol. Sa halip na gumanti o magalit, matuto kang maging kalmado at hindi agad mag-react. Pag-isipan mo, tungkol ba talaga ito sa akin? Kasi minsan, maraming tao ang naglalabas lang ng stress o frustration at ikaw ang napagbabalingan. Gamitin mo ang empathy. Subukang unawain kung bakit ganito ang kanilang reaksyon. Baka may pinagdadaanan sila. Huwag agad mag-react. Kapag may narinig kang hindi maganda, huminga ka muna ng malalim bago sumagot o bago ka magdesisyon kung papatulan mo ba ito o hindi. Piliin mo ang iyong laban. Hindi lahat ng sinabi ng iba ay dapat mong bigyang pansin. Tanungin mo ang sarili mo, mahalaga ba ang sinasabi o ginagawa ng taong ito sa loob ng isang linggo o isang buwan?
Kung hindi, huwag nang sayangin ang iyong oras at lakas. Palakasin mo ang kumpiyansa mo sa sarili. Kapag alam mong kilala mo ang sarili mo at alam mong hindi ka ganon, hindi ka basta-basta maapektuhan ng sinasabi ng iba. Gawin mo ang teknik na ito kapag may taong nagbitaw ng masasakit na salita o nagpakita ng hindi magandang ugali. Gawin mo ito kapag napansin mong naapektuhan ka ng opinyon ng iba tungkol sa'yo. Gawin mo ito kapag gusto mong panatilihin ang iyong kapayapaan at hindi magpadala sa emosyon. Tandaan mo, ang mga salita at kilos ng iba ay hindi palaging tungkol sa'yo. Kapag natutunan mong hindi personalin ang mga bagay, mas magiging kalmado, masaya, at emotionally strong ka sa bawat sitwasyon sa buhay mo. Number five, alamin kung dapat kang lumayo. Know when to walk away. Hindi lahat ng laban ay kailangang harapin. May mga sitwasyon kung saan ang pinakamatalinong gawin ay ang lumayo. Hindi dahil sa pagsuko, kundi dahil sa pagpili ng kapayapaan kaysa gulo. Bakit mahalaga ang pag-alam kung kailan dapat lumayo? Dahil hindi lahat ng diskusyon ay may patutunguhan. May mga taong hindi bukas sa pag-uusap at wala kang magagawa para baguhin ang kanilang isip. Dahil sa paglayo, maiiwasan mo ang hindi kinakailangang stress. Sa halip na ubusin ang iyong lakas sa negatibong sitwasyon, maaari mo itong ilaan sa mas mahalagang bagay. Mas mapapanatili mo ang iyong dignidad at respeto sa sarili. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong sarili sa bawat argumento. Paano malalaman kung dapat kang lumayo? Kapag ang kausap mo ay hindi nakikinig at puro sigaw o insulto ang sagot. Hindi mo kailangang makipagtalo sa taong sarado ang isip. Lumayo ka na kapag ang usapan ay nauuwi na sa personalan at hindi na produktibo. Kung wala nang saysay ang pag-uusap at puro paninira na lang, mas mabuting tapusin ito. Lumayo ka na kapag ramdam mong nawawalan ka na ng kontrol sa iyong emosyon. Bago ka magsabi ng bagay na pagsisisihan mo, lumayo ka muna at huminga ka ng malalim. Lumayo ka na kapag hindi ka na nirerespeto. Kung ang isang tao ay patuloy kang binabastos, hindi mo kailangang manatili sa sitwasyong yon. Lumayo ka na kapag hindi ito makakatulong sa iyong mental at emotional health. Piliin mong alagaan ang iyong sarili kaysa makisali sa toxic na sitwasyon. Paano lumayo ng may dignidad? Maging mahinahon sa pag-alis. Hindi mo kailangang sumigaw o mag-walk out ng may galit. Sabihin mo lang, pasensya na, pero hindi ito magandang usapan para sa akin ngayon.
Iwasan mong makipagtalo bago lumayo. Huwag nang patagalin pa ang usapan kung alam mong hindi ito magiging maganda para sa'yo. Pagtuunan mo ng pansin ang iyong kapayapaan. Sa halip na mag-dwell sa nangyari, gamitin mo ang oras na ito para mag-relax at bumalik sa kalmado mong estado. Gamitin mo ang teknik na ito kapag nasa isang toxic na usapan na walang patutunguhan. Gamitin mo ito kapag napapaligiran ka ng negatibong enerhiya at gusto mong protektahan ang iyong kapayapaan. Gamitin mo ito kapag alam mong hindi na healthy para sa iyo ang sitwasyon at mas makakabuti kung lalayo ka. Tandaan mo, ang paglayo ay hindi kahinaan. Ito ay isang desisyon na nagpapakita ng iyong lakas at wisdom. Hindi mo kailangang ipaglaban ang lahat ng argumento. Minsan, ang pinakamagandang gawin ay ang piliin ang kapayapaan at lumayo ng may respeto sa sarili. Number six, magpanatili ng neutral na tono at body language. Maintain a neutral tone and body language. Kapag ang isang sitwasyon ay puno ng tensyon, ang paraan ng iyong pagsasalita at kilos ay may malaking epekto sa kalalabasan ng usapan. Kahit pa tama ang iyong sinasabi, kung ang tono mo ay agresibo at ang katawan mo ay nagpapakita ng galit, mas lalala ang sitwasyon. Kaya mahalagang mapanatili ang neutral na tono at body language upang hindi na lumala ang tensyon. Bakit mahalaga ang neutral na tono at body language? Nakakatulong itong panatilihin ang kalmado sa sitwasyon. Kapag mahinahon ang tono mo, mas malamang na hindi mag-react ng negatibo ang kausap mo. Nagpapakita ito ng maturity at emotional na kontrol. Hindi mo kailangang sumabay sa galit ng iba. Kaya mong piliing maging kalmado. Mas nakikinig ang tao kapag hindi nila nararamdaman ang pagiging defensive mo. Kung kalmado ka, mas malamang na maging bukas sila sa pakikinig. Paano mapanatili ang neutral na tono? Panatilihing mahinahon at mabagal ang pagsasalita. Iwasan mo ang pagsigaw o mabilis na pananalita na maaaring magmukha kang galit o padalos-dalos. Gamitin mo ang tamang volume. Huwag masyadong mahina na para kang takot o mahina ang loob. At huwag masyadong malakas na para kang galit. Dapat neutral lang. Balanse lang. Iwasan mo ang sarcastic o condescending na tono. Kahit hindi ka sumisigaw, kung may halong pag-iinsulto o sarkasmo ang boses mo, mas lalala ang sitwasyon. Gumamit ka ng positibong pananalita. Sa halip na, ano ka ba? Hindi mo ba naiintindihan? Mas mabuting sabihin mo, maaari ba natin pag-usapan ito ng mahinahon?
Paano mapanatili ang neutral na body language? Iwasan mong itaas ang kamay o daliri sa paraang mukhang nagbabanta. Sa halip, hayaan mo ang iyong kamay na relaxed o gumamit ka ng bukas na kilos or open gesture. Panatilihin ang eye contact pero huwag titigan ng matalim. Ang normal at kalmadong eye contact ay nagpapakita ng respeto. Iwasan mong tumayo ng parang naghahamon. Kung maaari, umupo ka ng relaxed o tumayo ka ng hindi agresibo. Iwasan mong pag-cross ng braso. Ito ay maaaring magbigay ng impresyon na sarado ang isip mo o defensive ka. Gamitin mo ang teknik na ito kapag may nakikipagtalo sa'yo at ayaw mong lumala ang sitwasyon. Gamitin mo ito kapag may galit na tao sa paligid mo at gusto mong manatiling kalmado. Gamitin mo ito kapag kailangan mong makipag-usap sa isang mahirap na sitwasyon pero gusto mong panatilihin ang respeto. Tandaan mo, minsan hindi lang ang sinasabi mo ang mahalaga, kundi kung paano mo ito sinasabi. Kapag napapanatili mo ang neutral na tono at neutral na body language, mas malamang na magpatuloy ang usapan sa maayos at produktibong paraan. Number seven, gumamit ng empatya at pag-unawa. Practice empathy and understanding. Kapag ang isang tao ay galit, emotional, o hindi kontrolado ang kanyang kilos, ang unang reaksyon natin ay madalas na depensahan ang ating sarili o lumaban. Ngunit isang makapangyarihang paraan upang manatiling kalmado sa ganitong sitwasyon ay ang paggamit ng empatya at pag-unawa. Bakit mahalaga ang empatya at pag-unawa? Nakakatulong itong mapanatili ang kalmado sa usapan. Kapag naiintindihan mo ang pinagdadaanan ng iba, mas madali mong maiiwasan ang pagiging defensive o galit. Nababawasan nito ang tensyon. Kapag ipinakita mong naiintindihan mo ang nararamdaman nila, mas malamang na huminahon sila. Nagpapakita ito ng maturity at emotional intelligence. Hindi lahat ng tao ay may kakayahang magpakita ng empatya sa init ng sitwasyon. Ang pagiging mahinahon at maunawain ay isang tanda ng lakas ng loob. Paano gamitin ang empatya sa mahihirap na sitwasyon? Makinig ng may bukas na isip. Huwag agad mag-react. Unawain mo muna kung bakit ganito ang nararamdaman ng kausap mo. Subukan mong ilagay ang sarili mo sa kanilang sitwasyon. Tanungin mo ang sarili mo, kung ako kaya ang nasa posisyon niya, ano ang mararamdaman ko? Gamitin mo ang mga salitang nagpapakita ng pag-unawa. Sa halip na sabihin, huwag kang O A. Subukan mo ang naiintindihan ko na mabigat ang nararamdaman mo.
Iwasan mong husgahan agad ang kanilang emosyon. Sa halip na isipin na sila ay nagdadrama o maarte, isipin mo kung anong maaaring dahilan sa likod ng kanilang reaksyon. Ipahayag mo ang empatya gamit ang body language. Tumango ka bilang tanda ng pakikinig. Panatilihin ang eye contact at huwag gumamit ng saradong kilos tulad ng pag-cross ng braso na sinabi ko kanina. Gamitin mo ang teknik na ito kapag may taong galit o emotional at gusto mong tulungan silang huminahon. Gamitin mo ito kapag may hindi pagkakaintindihan at gusto mong ayusin ito ng maayos. Gamitin mo ito kapag gusto mong panatilihin ang positibong relasyon sa kabila ng tensyon. Tandaan mo, ang bawat tao ay may sariling pinagdadaanan na hindi natin alam. Kapag pinili mong gumamit ng empatya sa halip na agad magalit o lumaban, binibigyan mo ng pagkakataon ang sarili mo at ang iba na magkaroon ng mas maayos at makahulugang koneksyon. Number eight, alalahanin ang mas malaking larawan. Remember the bigger picture. Sa gitna ng mga tensyon at hindi pagkakaintindihan, madaling malimutan ang mga mahahalagang bagay sa buhay. Ang mga maliit na isyu at hindi pagkakasunduan ay maaaring magmukhang malaki at makakalimutan ang mas malalaking layunin at relasyon na mahalaga sa'yo. Kaya't mahalaga na palagi mong alalahanin ang mas malaking larawan sa bawat sitwasyon. Bakit mahalaga ang pag-alala sa mas malaking larawan? Nakakatulong ito sa pagpapakalma ng iyong emosyon. Kapag nakatuon ka sa mas malaking layunin, mas madali mong makakalimutan ang mga maliliit na issue na hindi naman ganun kahalaga sa kabuuan ng iyong buhay. Pinipigilan nito ang impulsive reactions. Hindi ka magpapadala sa maliliit na issue kapag naiisip mong mas mahalaga ang iyong pangmatagalang layunin kaysa ang sandaling gulo. Nagpapalakas ito ng iyong perspektibo. Sa halip na mag-focus sa maliliit na detalye ng isang sitwasyon, nakikita mo ang kabuuan at kung paano ito nakakaapekto sa iyong buhay sa pangmatagalan. Paano alalahanin ang mas malaking larawan? Tanungin mo ang sarili mo, mahalaga ba ito sa isang linggo, buwan, o taon mula ngayon? Kung hindi, maaaring hindi ito karapat-dapat ng iyong labis na emosyon. Pagtuunan mo ng pansin ang iyong mga pangunahing layunin at relasyon. Isipin mo kung paano ang iyong reaksyon ay makakaapekto sa iyong mga mahal sa buhay, trabaho o pangarap. Maging conscious sa iyong mga reaksyon. Alamin mo kung ang iyong galit o frustration ay tumutok lang sa isang maliit na issue at subukan mong balikan ang iyong mas malalaking layunin. Iwasan mo ang mga maliit na drama. Kapag may hindi pagkakasunduan, tanungin mo ang sarili mo kung ito ba ay talagang makakaapekto sa iyong buhay sa pangmatagalan.
Pagtuunan ang pag-unlad. Tiyaking ang iyong mga desisyon at reaksyon ay umaayon sa iyong pangmatagalang mga layunin at ang iyong pangarap para sa sarili. Gamitin mo ang teknik na ito kapag may maliit na hindi pagkakaintindihan o argumento na nagiging mas malaki kaysa sa nararapat. Gamitin mo ito kapag nagkakaroon ka ng stress sa mga bagay na hindi naman nakakaapekto sa iyong pangmatagalang layunin o kabuuang kaligayahan. Gamitin mo ito kapag nais mong panatilihin ang focus sa iyong mga personal na layunin, relasyon at pangarap. Tandaan mo, ang buhay ay puno ng maliliit na pagsubok at hamon. Ngunit ang tunay na tagumpay ay matatagpuan sa pagiging kalmado at maalalahanin sa bawat sitwasyon. Kung lagi mong aalalahanin ang mas malaking larawan, mas madali mong makikita kung aling mga bagay ang karapat-dapat ng iyong oras, lakas at emosyon. Number nine, magsanay ng regular na pagsusuri sa sarili. Practice self-reflection and self-care. Sa mundong puno ng abala at stress, madalas nating kaligtaan ang paglaan ng oras para sa ating sarili. Ngunit ang regular na pagsusuri sa sarili at pagpapractice ng self-care ay mahalaga upang mapanatili ang ating emotional, mental at physical na kalusugan, lalo na sa mga sitwasyong puno ng tensyon. Kapag tayo ay may malinaw na pag-unawa sa ating sarili, mas nagiging handa tayo na harapin ang mga hamon sa buhay ng may kalmado at mas balanseng pananaw. Bakit mahalaga ang pagsusuri sa sarili at self-care? Nagbibigay ito ng mas malalim na pag-unawa sa sarili. Ang pagsusuri sa ating mga reaksyon, emosyon at aksyon ay nagbibigay daan upang matutunan natin kung paano tayo tumugon sa mga sitwasyon at kung paano natin mapapabuti ang ating sarili. Pinapalakas nito ang ating emotional na katatagan. Ang regular na self-care ay nakakatulong na mapanatili ang ating kalusugan at maiwasan ang burnout o emotional exhaustion. Nagsisilbi rin itong prevention sa stress. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa ating sarili at pagsusuri ng ating mga aksyon, natututo tayong magtakda ng hangganan, magpahinga at maging kalmado sa mga mahihirap na sitwasyon. Pinapalakas nito ang ating self-confidence at self-worth. Ang pagiging tapat sa sarili at pagpapahalaga sa sariling pangangailangan ay nagbibigay ng lakas at tiwala sa sarili. Paano magsanay ng self-reflection at self-care? Maglaan ka ng oras araw-araw para mag-reflect. Magtakda ka ng five minutes or ten minutes upang magmuni-muni tungkol sa mga nangyari sa araw na yon. Tapos tanungin mo ang sarili mo, paano ako tumugon sa mga sitwasyon kanina? Ano ang natutunan ko?
Gamitin mo ang journal para sa pagsusuri. Isulat mo ang iyong mga nararamdaman, reaksyon at mga pangyayari. Makakatulong ito upang mas maliwanagan ka sa iyong emosyon at kung paano ka makakapag-improve. Magtakda ka ng mga layunin para sa sarili. Siguraduhin mo na ang iyong mga layunin ay tumutok hindi lang sa trabaho o iba pang responsibilidad, kundi pati na rin sa iyong personal na kalusugan at kasiyahan. Alamin mo rin ang iyong mga triggers. I-reflect ang mga sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng stress o galit at alamin mo kung paano mo ito maiiwasan o paano mo ito makukontrol sa susunod. Maglaan ka ng oras para sa self-care. Magpahinga ka, mag-ehersisyo ka, mag-meditate o magbasa ka ng libro. Anumang aktibidad na nagpapasaya at nagpapalakas sa'yo, gawin mo. Huwag mong hayaang mawala sa iyong routine ang mga bagay na nagdadala ng kapayapaan at kaligayahan. I-prioritize mo ang iyong mental at emotional na kalusugan. Maghanap ka ng mga paraan upang makapag-relax, gaya ng yoga, deep breathing exercises, o makipag-usap ka sa mga kaibigan o therapist. Gamitin mo ang teknik na ito kapag nararamdaman mong nauubos na ang iyong lakas at kailangan mo ng break. Gawin mo ito kapag may mga sitwasyon na nagpapalungkot o nagpapastress sa'yo at nais mong makapag-reflect kung paano ito makukontrol o maiiwasan. Gawin mo ang teknik na ito kapag gusto mong pagtuunan ng pansin ang iyong emotional at mental na kalusugan upang magpatuloy sa pagiging produktibo at kalmado. Tandaan mo, ang pagsusuri sa sarili at self-care ay hindi lang luxury, kundi isang pangangailangan. Ang pagbibigay pansin sa iyong sarili at emosyon ay isang mahalagang hakbang upang maging mas mahinahon, masaya at mas produktibo. Kapag inaalagaan mo ang iyong sarili, mas magaan mong haharapin ang mga pagsubok at mga hamon sa buhay. Sa bawat hakbang na ginawa natin para manatiling kalmado sa gitna ng mga sitwasyong puno ng tensyon at chaos, nakita natin na ang tamang mindset at mga estratehiya ay may malaking epekto sa ating emotional at mental na kalusugan. Mula sa pagkontrol ng ating reaksyon, pagsusuri sa sarili, at pag-prioritize ng self-care, natutunan nating hindi laging kailangang sumabay sa agos ng galit at stress ng iba. Sa halip, kapag pinili natin ang pagiging kalmado, mahinahon at maunawain, mas nagiging matatag tayo sa harap ng mga hamon. Huwag mong kalimutan, ang pagiging kalmado at ang pagpapakita ng empatya ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay isang pagpapakita ng lakas at kontrol sa sarili. Kaya sa bawat araw, magsanay ka ng mga teknik na magpapalakas sa iyong mental at emotional na kalusugan. Ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagpili ng kapayapaan, kahit sa gitna ng kaguluhan.
Piliin mong maging kalmado at makikita mo ang mas magaan at mas masayang paglalakbay sa bawat sitwasyon. Ang kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan ay isang mahalagang kasanayan na makakatulong sa iyo hindi lamang sa personal na buhay, kundi pati sa iyong professional na mundo. Sa pamamagitan ng malalim na paghinga, hindi padalos-dalos na pagsagot, pagtuon sa sarili, at pagpapakita ng empatya, mas madali mong mahaharap ang anumang sitwasyon ng may dignidad at kontrol. Tandaan mo, hindi natin laging makukontrol ang kilos ng iba, ngunit palagi nating makukontrol kung paano tayo tutugon. Ngayon, alam mo na ang siyam na mabisang paraan para manatiling kalmado kahit nasa gitna ka ng mga taong wala sa kontrol. Uulitin ko, at lagi mong tandaan, hindi mo laging makukontrol ang kilos at emosyon ng iba. Pero may kapangyarihan kang kontrolin ang sarili mong reaksyon. Kapag nagawa mo ito, mas magiging mahinahon ka sa anumang sitwasyon at maiiwasan mo ang hindi kinakailangang stress sa buhay mo. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. I-comment mo rin kung alin sa mga tips na ito ang pinakagusto mo o mag-comment ka rin kung meron kang sariling paraan para manatiling kalmado, para mabasa ko rin at malaman ko. Maraming salamat sa panonood. Stay calm, stay in control, and see you on the next video.